Heto nga ang mga prediksyon ng mga N B A analysts pagdating nga sa upcoming series ng Lakers at ng Denver Nuggets. At ating uunahin itong si Shaquille O'Neal, kung saan sinabi niya na nabanggit nga daw ni LeBron sa kanyang post-game interview na ang Nuggets will be a big challenge para nga sa kanila. At talagang magiging big challenge nga daw talaga itong team na ito para nga sa Lakers. And then sinabi niya na itong si Anthony Davis daw needs to play out of this world para lang matalo itong team ng Denver Nuggets at manalo sa series na ito. Pero kahit na nga daw yan ay talagang wala nga daw sagot itong L A Lakers sa two-time M V P na si Nikola Jokic. Tapos samahan pa daw ng kanilang buong team na laging high energy kung maglaro. They are the defending N B A champions and for sure, handa nga daw ang Denver dito sa Lakers. Humiling na nga lang daw ang Los Angeles mga idol na may mga pagkakamaling gawin itong team ng Denver Nuggets para sila'y magkaroon ng tsansa na manalo dito sa Denver. Pero kung focus daw sila, abay no match daw ang L A sa reigning champs. And then itong si Charles Barkley, para nga sa kanya ay it's all about Jamal Murray nga daw at ang ibang mga role players ng Denver Nuggets kagaya nila Aaron Gordon na susi daw sa series na ito ng dahil isa lang daw siya sa ilang mga player na kaya daw na makipagsabayan kay LeBron James when it comes to strength and athleticism. We know naman na daw how good Nikola Jokic is and no one can stop him nga daw. Jamal Murray once again needs to be the second best player nga daw behind Nikola Jokic kung gusto nga daw na madepensahan ng Denver Nuggets ang kanilang N B A Championship. And then ito namang si Nick Wright ay kanyang sinabi para daw sa kanya ang Lakers daw ang mananalo sa series na ito sa loob lamang daw ng six games. At kanyang pinaliwanag ang dahilan dyan. At ang dahilan daw mga idol ay hindi na daw mauulit ng Denver Nuggets yung kanilang naging performance sa Lakers sa last year's playoffs. Dahil ang Nuggets daw last year against sa Lakers sa Western Conference Finals just caught fire. Kung saan sa buong series ang buong team nila shot forty percent from the three-pointers na usually daw ang average nila ay thirty-four percent lamang. Sabi niya si Jamal Murray din daw ay hindi na mauulit yung kanyang naging historic playoff series laban nga sa L A Lakers. Para talaga daw kasi siyang hindi nagbimintes. And then kahit may historic performances pa nga rin daw itong si Jamal Murray sa four games na yon ay close game lang ang lahat ng yon. At talaga nga daw na kahit may historic performance pa ito si Jamal Murray, yung four games daw na yon ng Lakers at Nuggets ay nanatiling close game lamang hanggang uli. Kaya't para daw kay Nick Wright, Lakers in six daw. At ito namang si Stephen A. Smith, expected nga raw ng marami na ito'y magiging series ng Denver Nuggets. But hindi daw sila masyadong dapat magpakampante dahil nga daw mga idol ang Lakers ay may weapon din this season. Gaya na nga lang daw ng dalawang superstar ng L A Lakers na si LeBron at A D, samahan pa daw nila Austin Reaves, D'Lo at Rui Hachimura na lately para nga sa Lakers has been playing really well. Dagdagan pa daw ni Gabe Vincent ang malaking tulong sa Miami Heat against the Nuggets sa last year's N B A Finals.
Kaya challenge nga ni Stephen A. Smith ang Lakers na talunin ang Denver Nuggets ng dahil kagaya nga daw nung sinabi ni A D nung sa umpisa ng training camp ay gusto nga daw nila itong Denver Nuggets na makaharap muli matapos nga daw nilang marinig ang mga trash talk at pag-aangas sa kanila. So para kay Stephen A. Smith, the Denver will win the series, pero kanyang challenge ang Lakers na talaga namang patunayan ang kanilang sarili. Kayo ba mga idol, ano bang prediction nyo sa series na ito? Denver Nuggets ba o Lakers? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.